Hey guys! Kakain na naman tayong dragon fruits! Ah, kain kang dragon fruits? Ah, kain ikaw ano? Aya? Ah. Kain tayo! Wow! Kasarap! Violet! Purple! Kain na naman tayo! Sa ating tanim sa rooftop. Ayan, may grasyas na naman. Makakain na naman tayo. Ayan. Ito mo. Ayan. Tadaan! Kain tayong dragon fruits! Yummy, yummy! Mm, mm. Sarap guys, super tamis! Mm, super tamis! Aya! Kain si Aya! Mm. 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 Ay, malaga ko! Super tamis guys! Yung sarili kong tanim, dragon fruits! Kain tayo! Mm. Mm. Hop. Thank you so much guys! Bye-bye!